Ang nilalaman ng ating video.
पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया।
Es que sí, o sea, literal me da un chingo de miedo.
Mula sa multo na sumisilip sa pintuan ng aparador, pinakakinatatakutang aswang na nahuli sa Pakistan hanggang sa nakakatakot na multo at aswang sa TikTok, naririto ang sampung video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Isang gabi, ang lalaking ito na nagngangalang Eric, matapos mawala ng kuryente sa kanilang lugar, ay bigla na lamang makakaranas ng kababalaghan habang nasa loob ng kanilang tahanan. Sinasabi din ni Eric na hindi ito ang first time na makaranas siya ng kababalaghan sa kanilang tahanan. Naniniwala din siya na may kakaiba at nakakatakot na nilalang ang sumusunod sa kanya.
¿Hola? ¿Hola? Ay. Ya no sé si le están pegando a la puerta o, o, o al closet. ¿Hola? ¿Hola? Ya no sé qué le están pegando. ¿Hola? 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 Uy. Otra vez. ¿Hola? Es que también no quiero echar mucha luz para allá porque... Uy, quién sabe qué fue ese ruido.
Matapos magising sa kanyang pagtulog dahil sa mga katok na kanyang naririnig buhat sa kanyang bintana, ay agad niya itong tiningnan sa bintana upang malaman kung may tao bang nandoroon, subalit wala naman itong nakita na kahit sino o ano. Subalit ang mas nakakatakot ay ang susunod na mangyayari, dito ay may makikita siya sa loob mismo ng kanyang aparador. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Uy, sí le siguen pegando.
Es que sí, o sea, literal me da un chingo de miedo. ¿Qué pedo? ¡Ah! ¡Ay! ¿Qué pedo? Uy. Oh. Ah. Ah. O sea, vean, no, no, no puede pasarse nada para allá porque está la, la tabla. Hay una tabla ahí grandota que cubre todo. O sea, no crean que nada más está puesta así, no. Cubre todo. No, no hay manera. Aquí obviamente no cabe nadie.
Makikita sa video ang pagsilip ng isang nakakatakot na nilalang buhat sa pintuan ng kanyang aparador. May mahaba itong mga buhok na may mga puti na mga mata. Hinihinala nila na isa itong multo o aswang. Kahit na may takot, ay nagawa pa ring buksan ni Eric ang kanyang aparador upang makita ang loob nito. Subalit nang kanya itong tingnan, ay wala namang tao dito at ayon pa sa kanya ay imposible na magkasya ang sinumang tao doon dahil maliit at makipot lamang ito. Kayo, ano ang masasabi nyo sa pangyayaring ito kay Eric? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na unang in-upload sa TikTok, na kung saan, ang mag-asawang ito ay sinasabing ang kanilang tahanan ay pinamumugaran ng mga hindi nakikitang nilalang. Ayon pa sa mag-asawa, ang mga hiwaga at misteryong kanilang nararanasan sa kanilang tahanan ay malaking palaisipan kung ano bang mga nilalang ang nanggugulo sa kanila. Sinasabi din na madalas ay nag-iiba ang kanilang mood nang wala namang dahilan, kaya madalas ay nagtatalo silang mag-asawa nang wala namang malaking dahilan. Naniniwala sila na pati ang kanilang emosyon ay kontrolado na rin ng mga nilalang na ito. Samantala isang araw ay may nakuhanan ng kanilang security camera ng isang nakakatakot na kababalaghan. Panoorin ninyong mabuti. Maya-maya pa ay gagalaw naman ang mesa na ito. Ang mag-asawang ito ay kinalibutan matapos reviewin ang security camera na ito. Nang mga sumunod pang mga araw, ay may makukuhanan ng kababalaghang muli ang kanilang C C T V camera. Dito ay makikita ang pagbagsak at paggalaw ng kanilang mga kagamitan nang wala namang gumagalaw dito. Isang gabi naman sa kanilang bedroom, ay makikita ang pagbukas at pagsara ng kanilang T V nang wala namang gumagamit dito.
Dito naman ay makikitang nahawi ang kanilang kurtina na mag-isa. Ang kanilang mga nararanasan sa kanilang bahay ay talaga namang nakakatakot, subalit ang susunod na mangyayari ay mas higit na nakakatakot kumpara sa mga previous nilang karanasan. Ang mag-asawa ay inaasahang magkakaanak na, mga ilang linggo na lamang ang iniintay at manganganak na ang kanyang asawa, kaya naman makikita ang mga damit pambata sa kanilang kwarto. Maririnig sa video ang pag-iyak ng isang sanggol na nagmumula mismo sa loob ng kanilang room.
Go out there to see what the fuck that is.
Nang kanyang ininspect ang loob ng kanilang kwarto ay wala naman siyang nakita rito. Dahil dito, naniniwala ang mag-asawa na may namamahay na demonyo o kakaibang nilalang sa kanilang tahanan, at ayon pa rin sa mag-asawa, naniniwala sila na ang sunod-sunod na paggambala sa kanila ng mga nilalang na ito ay may kinalaman sa nakatakda nilang pagiging magulang sa hinaharap. Ang mga kababalaghan na kanilang nararanasan ay nakadokumento at regular na mapapanood sa kanilang TikTok account. Sinasabi din ng mag-asawa na ang kanilang iniintay na pagsilang sa kanilang kauna-unahang anak ay hindi lamang sila ang naghihintay kung hindi pati na rin ang mga hindi nakikitang nilalang na ito. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa bansang Pakistan, na kung saan, ang mga ghost hunter na ito, ay sinubukang hanapin ang isa sa pinakakinatatakutang demonyo o aswang na naninirahan sa isang abandonadong building na ito. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na adventure na kanilang mararanasan habang hinuhuli nila ang aswang na ito.
यार ये हो क्या रहा है यार? किधर गया? ऊपर देख, ऊपर देख।
मुझे नहीं है
वो किधर गया?
ये किधर गया? इधर मैंने फेंका भी रस्सी यार। ओए ओए यार
क्या हो रहा है? वो छत के ऊपर गिरा हुआ है, गिरा हुआ है।
हाँ यार अच्छा मौका पकड़ने का नहीं। किधर है वो? ये ये लकड़ी यार।
नहीं लकड़ी नहीं है, लकड़ी नहीं है, वो देख साइड में, साइड में, इधर साइड, वो देख, वो देख।
वही है रहीम साहब, रहीम साहब को नजर
हाँ, वो इसके साथ है।
हाँ ओए ओए ओए
हाँ, वही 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 वही।
क्या ख्याल से
यार खास है।
और बहुत ख्याल से जाओ।
अच्छा अच्छा, पकड़ो पकड़ो पकड़ो।
ओए गिरा हुआ है, ओए गिरा हुआ है। आ जाओ, गिरा हुआ है, आ जाओ, जाओ
आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा।
वो हिल क्यों नहीं रहा यार, हिल क्यों नहीं रहा है?
हाँ
ओए रहीम उतरो, रहीम उतरो।
ख्याल ख्याल से बाबा इस तरफ जाओ, इस तरफ जाओ, गिर जाओगे आप।
रे बाबा, रे बाबा, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ,
इस तरफ जाओ, गिर जाओगे,
इस तरफ आओ, इस तरफ आओ, इस तरफ आओ।
गिर जाओ रहीम साहब।
रहीम बाबा, रहीम बाबा, रहीम बाबा, ओए ओए, रहीम बाबा, रहीम बाबा, इस तरफ,
खैर खैर रहीम साहब, रहीम साहब, रहीम साहब, बिस्मिल्लाह, गिर गया, गिर गया, गिर गया, बिस्मिल्लाह।
आ जाओ, इस तरफ आ जाओ, आ जाओ, इस तरफ आ जाओ। बाकी सामान उठाओ गाड़ी से, आ जाओ जल्दी, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, बाकी सामान उठाओ, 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 उठाओ। यार बोरी उठाओ, उस दिन बोरी हम लोगों ने पकड़ा था। जल्दी जल्दी गाड़ी की तरफ जाओ ना।
हाँ, बोरी बोरी बोरी।
उठो उठो, आ जाओ, जाओ,
जल्दी चल ज़हीर भाई,
लाओ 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 लाओ।
हेल्प करो, आ जाओ, इसको हेल्प करो, आ जाओ, आ जाओ, आगे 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 आओ,
थोड़ा तंग कर, तंग कर, तंग कर।
हाँ, भागो नहीं भागो नहीं भागो नहीं।
अंदर अंदर आ जाओ, आ जाओ, नजदीक आ जाओ, नजदीक
फ्लैश में इसको कंपाउंड करते हैं, अंदाजा आसान है,
नहीं, बाहर निकले बाहर निकले
यार।
इसमें पकड़ जाए
बाहर निकले ना। ये पकड़ो ये पकड़ो,
करना लाजमी इसको।
बाहर निकले। क्यों वो कमरे के अंदर तो नहीं है?
ये खुद आएगा इसमें अंदर फंस जाए।
अरे बाबा फुल सख्त करना, सख्त करना, इधर सख्त करना, एक इस तरह, इस तरह नहीं करो, इस तरह नहीं करो, आ पकड़ो, पकड़ो, सख्त करो, सख्त करो, सख्त करो इधर।
नहीं नहीं करो, नहीं करो, ऐसा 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 करो, चल जाएगा, अंदर के फंस जाएगा। ओए ओए ओए
हाँ हाँ, हाँ,
आ जाओ, आ जाओ, पकड़ लिया, बोरी ला, बोरी ला, बोरी ला, ओए ओए ओए, जल्दी कर, जल्दी कर, जल्दी कर, डाल डाल डाल।
पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया। बोरी बोरी ला, बोरी ला, यूसुफ जल्दी करो, जल्दी करो, यूसुफ जल्दी करो।
वो इधर को बोला क्या हर हाल में हम लोगों को पकड़ना है, छोड़ना नहीं है।
Makikita sa video na matapos ang pakikipagsagupaan nila sa nasabing aswang, ay matagumpay nila itong nahuli. Mapapanood ninyo ang buong video na ito sa kanilang YouTube channel na Wokyaros High Official. Ang video namang ito na may milyong-milyong views na sa TikTok na kung saan, habang nagsiselfie ang babae na ito, ay may taong pugot ang ulo mula sa background nito. Ang video namang ito, na kung saan ay makikita ang pagpara ng mga taong ito sa bawat dumadaan na sasakyan ng wala namang dahilan, kaya naman ang lahat ng sasakyang dumadaan dito ay hindi humihinto, dahil sa takot ng mga ito sa anumang kapahamakan na maaring mangyari sa kanila kung sakaling pagbuksan nila ito ng pinto o bintana. Makikita naman ang isang black figure na nakuhanan ng security camera sa isang tahanang ito. Pagmasdan ninyong mabuti.
Ang lalaki namang ito, matapos pumasok sa isang gusali na ito, ay makikita ang pagsunod ng isang black figure matapos itong pumanik. Pagkatapos ay maaaninag naman ang isang hinihinalang multo sa C C T V camera.
Wait for it.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.